Sa inyong lahat, mabuhay! Kami pala ang representative ng Grade nine Easterly, P A D A Y O N. Kami ang bandang Padayon! Ang ating mga guro ang isa sa mga inspirasyon at isa sa mga hardworking na tao na nakilala namin sa aming buhay. Kaya nandito kami sa inyong harapan para ma- maipakita namin ang aming pasasalamat. Sa pagbati, Happy Teacher's Day!
Buksan ko ang guro taong dakila, pagtiis at laging matyaga. Sa tungkulin lagi siyang handa, walang tigil sa maghapon gawa. Guro ko ang siyang nagturo sa akin, sa mga tuloy tila sinasabi sa akin. Siya rin ang may sabi ating tangkilikin mga bagay nangyari sa atin.
Sino pangarap mo, tulungan natin.
Bayan at kalahi na rin. O guro namin tapat, kayo ang ilaw ng landas sa aming paglalakbay sa buhay na makulay. O guro namin mahal, kayo ang aming buhay. Sa inyong mahal kami lumalago ng tagumpay. Sa bawat leksyon, sa bawat kasaysayan, nagmumula ang aral at ang galing. Sa inyong pag-asa kami nagiging malakas. Sa inyong pagsusumikap kami nagkakaroon ng saysay. Ang guro ang nagulma ng aking pagkabata. Masayang alaala sa eskwela na tanim sa aking diwa. O guro namin Iyo ang ilaw ng landas sa aming paglalakbay sa buhay na makulay. O guro namin mahal, iyo ang aming buhay. Sa inyong mga aral kami lumalago ng tagumpay.